So dito po tayo sa Market Road. Ito pong road nito ay palabas po, galing po sa loob ng palengke. Galing po sa pamiliyang bayan ng Tanay. Tanay Public Market. So tambay lang po tayo dito hanggang hinintay pa natin si Commander dahil may binibili lang po siya saglit. So kamusta naman po kayo mga ka-LRT? Kamusta po kayo sa pang-araw-araw nating buhay? So tambay lang po tayo dito. So natural sounds ng kapaligiran. Wala nang edit-edit ng mga music.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.